Okay na lang po kami.
Isang muling magandang umaga po sa inyo sa buong kapuluan. Ako po si Mother Paring na naririto sa St. Joseph Chapel. Hindi ko po kayang ipaliwanag ang kagalingan ng mga tao na ibinibigay sa akin. Ito po si Kuya Nelson, inatake po dito. Akala ko po katapusan na ng kanyang buhay, pero hindi ko po akalain kami magkita pa uli ngayon. Pero sa totoo lang po, kasama po itong mga alalay nito, nung po siya inaatake na sa loob ng sasakyan. Alam niyo po ba, naisip ko, ipadala po yung pinakamalaking kandila kung nasa artal. Eh ngayon po pala, kaya sila nagpunta dito, isa sa uli sa akin. Ang sabi ko po sa kanya, hindi ko natatanggapin at iyan na ang buhay mo. Kung paano ko ipinagdasal sa Panginoon na huwag kang maaano, tulungan ako ng Panginoon kasi sila nagtitiwala dito na kaya sila kahit na sila may mga pera, sa akin kasi sila nagpapagamot tungkol sa mga bakterya, mga lason sa katawan. Kaya heto po kami na ipinahayag ko po sa buong daigdig na proud po ako. Heto po si Kuya Nelson na buhay siya saksi. Sagot kayo po.
Opo.
Marami po salamat sa Panginoon at tuloy-tuloy po ang aming panggagamot dito sa St. Joseph Chapel. Panginoon, ikaw na po ang bahala sa mga taong aking ginagamot araw-araw. Na tunay po namang puro po mabibigat na kaso. Kaya salamat po. Wala na po ako masasabi. Masalita ka, Kuya Nelson.
Salamat po.
Gandahan mo naman. Ano
Salamat po sa Father.
Oh.
At nagkaroon ako ng pangalawang buhay.
Palakpakan niya. Salamat po sa inyo. Salamat, Kuya Nelson, na hindi kita malilimutan.
Oh.
O ano tanong mo naman sa akin ngayon? At kasi maraming tao na tanong mo sa akin ngayon. Naka-action. Ano tanong mo?
Ha?
Ano tanong niyo?
Ewan ko, yung sa ano, sa gym ba yun?
Oh.
Ay, oo, sa
Sa negosyo. Eto na. Eto, hawak tayo. Isang magandang paliwanag ang bigay ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala hanggang umaandar ang araw. Ituloy nyo. Maganda ang merong pinagkakaabalahanan. Kung nais nyo, magdagdag kayo. Huwag kayong magbabawas ng negosyo. Dahil araw-araw kumakain ng tao, umaandar ang relo, ha, ang pag-asa at buhay. Kung meron kayong nakapatupat na hanap buhay, kapag inangat ng Diyos yan, tataas at magkakaroon kayo ng biyaya. Kaya huwag kayong maiinip. Tanging ang Diyos ang hahatol. Biyaya sa inyong paniniwala. Salamat po.
Salamat po.
Bye-bye sa lahat ng nababa kay Mother Paring. Kuya Nelson, bye-bye. I love you.
Salamat po.